Ayan. Unit A, Unit B. Dito kami sa 184 guys. Ayan. Ito na, binubuhusan na para wag mag-landslide guys. Ito yung street dumadaan dito. Dito yung mga jeep papunta ng ano, mga jeep na papuntang plaza. So paglabas mo ng ano, maganda yung ano nila. So ito yung tangke nila. Oh. Ayan, yung tangke ng tubig. So ginagawa pa yung third basement 3. Ayan. So ito yung water nila. Ayan, na yung finished product ng ano, para hindi mag-landslide. Ayan. Mixer ang gamit nila dyan. Ayan. So, ayan, pagkagawa niyan. Kasi naka-deck siya talagang bakal. Malaking bakal eh. Ayan, mixer. So, yung puno, delikado rin eh. Yan yung mga taxi nila rito, oh, Innova. See? Sa Baguio. Nakikita nyo ba yan? Hindi sa akin yan. Wala tayo niyan.